Magandang araw mga bossing. Yan po ang ginawa ko ngayong araw. Yung mga kalawang uh, coins na binabayad sa tindahan. Ginawan ko po ng paraan para matanggal yung mga itim-itim ng pera kasi pag sinukli mo yan sa mga customer, hindi rin tatanggapin yan eh. Kaya naman nakakalusot yan kaya may magbayad na maramihan na coins, kaya hindi na namin tinitingnan. Kasi busy minsan, hindi na matingnan yung uh, coins eh. Kaya pag ginawa ko siya ng paraan, tinanggalan ko po yan. Binabad ko muna yan ng powder na sabon. Kahit ano na powder yan na sabon ang gagamitin. Babad mo lang siya. Sakit, masakit sa daliri. Kasi gagamit ka ng steel wool yung gagamitin mo dyan eh, para matanggal yung mga kalawang. Kaya naman doon sa mga mga suki, huwag naman tayong magbayad ng may mga kalawang. Ang hirap linisin eh. Sana kung madali lang, pagka ano, madaling linisin, okay lang sana. Ito matagal eh. Matagal tanggalin, tapos habang tumatagal, masakit naman yung kamay mo dyan. Kaya hirap eh. Sa mga suki dyan, maawa naman kayo. Yan po. Tinanggalan ko na. Diskarte na lang. Kasi sayang eh. Madami na yung mga coins na yan. Nilinis, eh, unti-unti na lang ang ginagawa ko dyan. Hindi kaya, marami eh. Yan. So sa ginawa ko, nakakatulong pa ako sa ano, sa mga coins na yan. Yung minsan, nagkakakulang ng coins eh. Yan.